Asa naman ang ano, mga ticket ninyo sa cellphone?
Oh, dito kayo.
Ha? Wala naman.
Huwag ka magpaambon dyan.
Yung mga ticket, nandiyan na ba?
Babay na.
No, Rosie, huwag kang masyadong architect.
Hindi, antayin natin makapasok sila mo.
Huwag kang magmadali. Maaga pa.
Oh, wala pa naman.
Oo.
Kasi alas siyete pa man ang ano.
Naman, nandiyan pa naman kami niyan.
Hindi lang, alam mo, maubusan ka ng ano.
Guardian ano. Bago ano.
Ha?
Patay.
Google. Ano kaya yan?
Ay, yung bata hindi bumaba, ano? Yung kapatid mo hindi na bumaba.
Oh, hindi. Hindi. Tulog.
Ano?
Matulog ko kasi yan ganitong oras.
Okay na?
Na, ana? Oh.
Hindi tayo padaan doon.
Parang tabing. Ba't tabingi di? Di. Ba't tabingi?
May Rosie, ayusin mo na kung gusto mo tabingin.
Na, largo na sa simbahan. Bahala ng ganito suot natin. Ay, hindi na maligid.
Ala, wa bisa ko medyas. Hindi mo direct dito.
Bahala gid nga meron pag suot ni. Ay, kaso lang, wa tayong almusal. Eh, ano? Alas dose pa naman yung matapos.
Then.
Tagal.
Mm.
Mm-mm. Kaya grabe yung mga kudak ni Federico, marami.
Ah, yung ticket?
Oo.
Hala, asa na?
Ang ticket, dapat i-ano mo.
Hinanda na.
Ayan.
Ah, yan na. Yan na, yan na, Rosie.
Ito na.
Yan na.
Okay na, bye-bye na.
Sige, bye-bye na. Bye-bye
Bye-bye,
Bye-bye.
na.
bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, bebe.
Mm-hmm.
Sana.
Bye-bye.
Huwag mo kalimutan, bebe.
Balik kami.
Bye-bye.
Balik kami bukas.
Kalimutan.
Bye-bye, naambon na.
Morning, sir. Ticket I D lang po, sir. I D po.
Tatlo kami.
I D, I D.
Ay, hindi. Ay, hindi, be.
Ikaw na, inay I D mo. Pasandaan.
Paano, pahawak na po sa kanila.
Isa-isa lang.
Uh,
Rosalie, Rosalie po.
Nandito.
ito to.
Federico.
Ano, nanay, I D. Ay, isa rin pa si nanay.
Okay, nanay, sinabi ko, eh, ready na kaagad. Kaya ako ang nag-aayos na dito.
Hindi, okay lang po. Okay lang po, okay lang po yan.
Malaglag. Ayan na, ang senior.
Oo nga, hawakan mo naman eh.
Ha? Andiyan, Ter.
Thank you.
Okay na po. Salamat.
Salamat. Bye-bye. Ingat.
Bye-bye, Nala.
Tanghali, nandun na na, na.
Uh,
Ingat kayo sa biyahe.
bye-bye, bebe.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.
Wala na, ang bibi boss.
Bye-bye, bebe.
Wala na, iwan na.
Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na.
Sige.
Diyan na.
Teka lang.
Nay, yung ano mo.
Yan, ano.
Ay, naku, nanay.
Ay, yung halaman mo na eh.
Akin na yung ano. Yung bag mo. Ito. Akin na yung bag mo. Yung bag mo na isa. Yung bag ito. Isuot mo na yun. Ah, wag na.
Hindi, hindi na, hindi na.
Okay.
Yeah.
Kunin ko na.
Oh, kunin mo na, Nay. Ano to?
Rosie naman to. Rosie.
I-check mo yung bag mo. Kanino?
Eh, ready na kaagad.
Yung package.
Senyor. Oh, ay, senyor.
Ah, nanay ba boarding pass lagi online?
Oo.
Ah,
Oh. Ito na.
Oh.
Ito na eh. Oh, na kay senyor na eh.
Dito ka na. Kung nakakati ikaw ang pinag-iinahan ko yan para. Ano?
Yung ticket mo, be.
Ay, dito na nga. Kunin mo ito, babayad ka.
Walang print. Ang ticket mo. Nandiyan ba sila dun doon?
Wala na.
Umalis na?
Umalis na. Ano? Pwede na sir pumasok nito. Okay na.
Ah, okay na sir. Ah, boarding pass.
Okay, salamat po. O, tinanong ko lang sir kung pwede na ipasok.
Ha?
Pwede na siyang ganitong ipasok.
Oh.
Kahit di na kailangan ano.
Huwag mo nang alisin.
Ah, hindi na ipapakit.
Oo.
Hindi na ipapakit.
Hindi.
Pakit.
Package pa rin yan. Yung ano, ticket natin, wala nang papel. Pero resibo. Tanggalin mo na to, oh. Yung galing Maynila yan, eh. Ayusin mo kaya muna, be, habang nakano tayo. Tabingi.
Ha?
Tabingi. Tabingi ito.
Okay na yan. Hindi. Taranta ka kasi kay bago kayo pumasok. Lahat ng gamit nanay. Isa-isa mo na lahat doon.
Alam naman naman ni nanay yan. Alam niya yan ng store.
Oh.
Eh, hindi niya naayos na.
Tanga, ang tagal ko mag-ayos dun. Namamadali ka agad pumasok kung inaayos ang gamit.
Sinabi ko niya.
Yung I D niya.
Dito ulit sa bag, baka malaglag, mahirap yung ano pa.
Yung I D niya nasa bag pa.
Ha?
Nasa bag ulit.
Oh, nilagay sa bag ulit.
Alin?
Yung I D, hindi na natin kailangan ng I D doon.
Ay, dito.
Oo, oh, hindi na. Lagay na.
Nasa bag ulit. Nilagay ulit ano.
Eh.
Kailangan pa ata.
Ha?
Kailangan pa ata.
Hindi na.
Eh, malikot. Parang si J C. <laughs>
Hindi, maliit malaki na ito.
Ah, sige. Pag ganyan, oh, pag ganyan, mal, pag da, malaki, malaki na yung si J C, hindi na yung malikot.
Si ano yung maliit pa.
Oo, mga ganyan kalaki.
Madidisiplina yun ni Grace. Si Grace kasi ayaw niya yung ganyan.
Dalawang taon.
Si Mama kasi ang na, nag-spoil si Mama. Ayaw niya yung pinapalo. Kaya nag, nagalit na si Rowena kagabi.
Oo, pin- pinalo ni Dondon.
Hindi, nagalit na si Rowena kay Mama kagabi.
Oo.
Sabi, iyon kaya diba umano na si Rowena kasi siguro na ano na siya eh, palo. Kasi Mama, huwag mo na kasing kargahin pag na, ano, papalo. Kaya yan ang sinasabi ni Grace na paluin eh, para di madisiplina. Nagalit, nakita mo na nagalit si ano. Nagtampo yun si Mama pumunta sa C R. Kaya nga ako na lang nag-ano, Ma. Kasi mabait siya sa mga apo talaga.
Niloloko naman siya.
Ha?
Niloloko naman siya.
Oh. Mabait masyado si Mama sa mga apo. Mabait talaga yun, kahit sino.
Ang bait din sa ako, hindi naman ako ano. Ayaw ko lang ako lolo.
Hmm.
Hindi ako hindi marunong matang sa ako. Para may takot sila.
Oo, kailangan disiplina. Kaya, kaya nga yung mga anak niya na ano, abusado din.
Papangaralan.
Tingnan mo sila yung mga ano, may nakulong. May, may nakulong na.
Oo, meron nga daw, meron nga daw. Buti nga hindi dinadala sa Muntinlupa.
Anak niya.
Sa
Kasi mga, tingnan mo yung mga anak niya.
ah, nasa Muntinlupa pa naman nasa ano. May pinsan nga ako nasa ano.
Eh, upo ka muna dun. Nangangalay ka.
Ito ah, pilay.
Hayaan mo.
Pilay nga yung bata oh.
Kung alam ko lang, kung,
Inu, ani, inupan.
Kung alam ko lang, ganyan ang suot, eh ano mo, dapat may bagpak doon eh.
kung alam ko lang konti. Oo.
Hindi naman pala, akala
Kung alam ko lang.
Meron din, meron din naman sa amin backpack.
ko. Pag ganyan, hindi na dapat dalhin yan dahil may sira na pala yan eh.
Hindi sila buo ito.
Oo nga.
Inupan nga.
Hindi, hindi, papunta rito, maano na yan.
Inupan ng batang ano. Hmm, May tubig
Oo.
Mamaya pag pag uwi ayusin.
ginagamit ni Ana dito sa pag-ano, pag-ano ng manager.
Mamaya na. Pag
Sa susunod, huwag nang magdala yan. Bagpak ka na lang. Para hindi ka mahirapan.
susunod, ta ah, Tacloban ang uwi.
Meron kaming ano, yung
Hindi, yung binigay ko kay Leo. Maganda din yun. Yung backpack, pwede maliit, pwede ganyan, pwede.
oh, yung bigyan kami ng
Malaki yan. No?
ah,
Malaki.
bigyan ni Ana.
Ay, isa, pag isa ka lang, kaunti lang. Pwede naman lagay. Marami. Baka may marami na. Kasi palaspas ngayon, marami na yan nagsisimba.
Oo, marami nga sisimba nga eh, pero masam, pangit ang panahon.
Hindi, ganyan din siya, oh. May balot. May balot. Balot na. Sa, sa atin, tarsier.
Oo.
Tarsier yan.
Oo.
Nagkataon na tarsier.
Pusa?
Ay, pusa. <laughs> Akala ko tarsier.
Ay. Ay, tinakpan pa ang mukha mo. Ay, sus, nanay ko talaga.
Nasaan? Ah. Yan.
Hmm, putik ka.
Bakit? Bakit?
Wala.
Yung I D, oh, yung ano natin eh. Mamaya mawala. Naka-screenshot si Be. Screenshot na yan.
Oo.
Hindi na siya sa bayan.
Hindi na tayo. Anong diretso? Magbibihis pa yun. Bihis pa yun, hindi yun magtitinda ng gano'n. Magpapalda pa yun. Ay, upo ka dyan. Upo ka muna. Oo. Muna tayo. Kaya nga tayo makatulog tayo.
Nine, Pinagkamalan tuloy si nanay.
Ha?
Pinagkamalan tuloy, hinipuan.
Eh, paano kasi hindi pa complete yung dala niya? Nailabas mo I D mo na yun.
Ba't ano ang mo na?
Ako pa, basta.
The agent's over here like I can't do it. I don't even know how to.
Sabi wala akong ano. Tanggalin na yun. Yan. Wala na yan. Kaya, larga na. Ganyan pala.
Ha?
Lalarga na.
Oo.
Dapat di tinanggalan mo yan, oh. Tanggalin mo na para